Busog ka na rin ba? Tara, gawa tayo ng panghimagas. Sa 5 minuto lang tapos na agad. Hindi nagagastos ng malaki at siguradong magugustuhan ng mga bata. Bulaga, dali, lapit kayo. May pinapakulo akong pata dito kasi magki-crispy pata ako. Pero hindi ko na ipapakita kasi alam nyo na to, guys. Paulit-ulit na lang yung crispy pata. Dito tayo sa panghimagas, gamit lang ang tatlong ingredients. Marshmallow, nabili ko sa SM, 300 grams. Isang pack ng Bingo kasi mahal ang Oreo. Butter or margarine, 2 kutsara lang. Oha, tatlong ingredients lamang. Buksan natin to lahat. Tapos, i-separate natin ang palaman. Yan, oh. Oh. Ito, oh, natanggal ko na lahat. Tapos, itong biscuits, bali-baliin natin. Mabilis lang naman to eh. Yan, oh. Kaya nga to gawin ng mga bata eh. Yan, oh, nabali-bali ko na yung biscuits. Tabi lang muna kayo dyan, no?
Ha?
Kasi magluluto na tayo ng sinabawang Bingo. <laughs> Charot lang. Kawali. Painitin sa mahinang apoy lang. Tunawin na natin tong 2 kutsarang butter. Ayan, tunaw na. Ito na rin yung gamitin natin pangpahid sa container na gagamitin natin. Okay. Tapos, ilagay na natin tong palaman.
Palaman.
Ukayin hanggang matunaw. Wow, lami ani, oy, vanilla. Yan, oh, kita nyo naman, natunaw na tunaw na. Dito na natin ilagay ang marshmallow. Marshmallows. <laughs> May pink to, isali na rin natin. Walang iba eh. Tapos, haluin ng mabuti. <laughs> Wala magmangkukulam. La, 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 la. Enjoy lagi kayo ni buhaton ay, mura kog bata. Yan, tunaw na tunaw na. Ilagay na natin tong mga Bingo. Meron akong tinira pang toppings. Hello, Arn. Pag ganito na halong-halo na, mabilis na natin ilipat sa container. Oh, ha. Tapos i-flat lang. Yan, oh. Ha. Tapos lagyan natin ng toppings. Pangpaatsup lang gud. May natira pa, habhaba na lang. Ano ba pinahabhab? <laughs> Yan, oh, meron na tayong panghimagas. Ha. Yan na, oh, nai-excite ako kainin. Hindi ko na ipasok sa ref. Dito lang to kasi kakain muna ako ng crispy pata.
Haha.
Ito na oh, nabusog ako. Sana ikaw rin. <laughs> Gagamit nga ako ng malinis na sangkalan. Madali lang siya matanggal. Oh. Tanggal na din, Jai. Oh. <laughs> Yan oh. Ah. Yan siya sa loob, guys, oh. Wow. Ang sarap. I'm sure magugustuhan to ng mga bata. Ako nga na, tiguang na yun. Nagustuhan ko nga. <laughs> Masarap talaga, guys. Sakto lang yung tamis.